Hello, good morning. Gandang buhay. Ito na naman tayo. Maulan na araw. Tingnan nyo sa paligid, mapagi. Maulap. Yan, wala tayong makita. Yan. Hatid tayo ng mga batang makukulit. Yan, mga anak ko. Ito lang yung masasabi ko sa inyo madalas. Marunong tayo magpasalamat, lalong-lalo na yung lagi natin pinagdadasal sa Panginoon. Huwag tayo makakalimot lagi. Yung pakatandaan nyo. Maliit man o malaki, lagi tayo nagpapasalamat, lalong-lalo yung mga pinepray natin kay Lord. Huwag po tayo makakalimot. O kaya kahit sa paggising na lang ng umaga, magpasalamat tayo, buhay pa tayo. At malakas pa tayo at walang sakit. Lagi po yan, always. Lagi tayo magpasalamat sa Maykapal na gumigising tayong buhay. Thank you so much po for watching. God bless you. Good morning. Maulap na araw.